Good evening! Nakakain na ba lahat? Ayan, oo nga, no? Ayan ang mga SK, oh. <laughs> Programa nila yan eh. Hindi. Unang-una, palakpakan muna natin ang mga SK natin, ha? Kasi sila yung gumagawa nito talaga, no? Pero alam nyo ba na ang unang nag-umpisa nito is ang congresswoman natin? Nung dati siyang, di ba, nung dati siyang SK chairman ng Barangay Forbes Park, siya nag-umpisa niyan. Tama ba? Oo, di ba? So, <laughs> yun yun. No? So, nag-umpisa yun, tapos pinatuloy ko yon nung ako ay, ano nga ba, nagkagawad ako eh. After that, kasi SK chairman yung anak ko rin noon eh, si Francesca. Attorney na ngayon ha, yung anak ko na dating SK chairman. So si SK chairman Francesca, si Cheska, no? So yun yung ano, pero nag-umpisa rin yon una muna kay Congresswoman. So, at ngayon palaki ng palaki na alam natin na parang you had 200? Over 200 kayo. Ang problema lang, gusto ko lang, hindi yung pupunta lang kukunin ng uniform, ha? Dapat talaga naglalaro, tama ba? Kasi kung hindi kayo maglalaro, tapos kumuha lang kayo ng uniform, baka mag-isip-isip ang may mga, yung mga kasukasuan nyo at saka ano, baka may ma-overstretch. Pero basta ang pinaka-importante ay mag-enjoy kayo, di ba? Pawis lang, tapos camaraderie, bonding lang, di ba? So at least imbis na mga bonding kayo sa inuman, meron din bonding sa sports, okay? So dapat lang lahat, sports lang ha? Kailangan ha? Hindi pwedeng, anong tawag doon, pikon? Kasi alam ko merong mga ano, pero basta sportsman lang. So lahat tayo mag-enjoy at sana walang magkasakit, walang ma-injure, ha? So, yun lang, ha? So, lahat kayo, Barangay Forbes Park, okay, mag-enjoy tayong lahat at lahat ng ano, sportsman. Lahat tayo, sports lang. Sige, thank you.
Lagdameo. Maraming salamat po. Hi! Ay, parang ng energy. Hi!
Yan, nagbabasketball, walang energy. Ano ba yun? Siyempre po, Cap Jen, at siyempre sa ating SK, palakpakan ulit natin. Hindi po madali talaga magsaayos ng ganitong gawain, pero tinan nyo taon-taon. At ako po yata ay may utang din sa inyo, no? Nakakadalawang taon nang wala. Sige po, ganito po usapan natin. Pag nakita ko pong maayos nyong sinuportahan etong proyekto ng SK na to, etong paliga nila, ako naman po ang sunod na magpapaliga po dito sa atin. Kailangan lang po, para naman po hindi mabaliwala ang effort ng SK at ng barangay. Unahin po natin yung kanila at ang premyo nyo, basta masimulan at matapos natin ang matiwasay, ibabalik ko po yung paliga na personal ko po namang ginagawa po sa atin. Medyo na busy lang po tayo at kampanyahan, pero ibabalik po natin yan. So nandyan naman po si Edwin. So naririnig niya, so mariremind niya ako. At nandito rin syempre bukod sa SK, kilala naman natin ang nanay nito. Kilala naman natin si Yana. Syempre nandyan. At gagawin ko na rin pong kasama ni Edwin para tumulong po sa magiging liga ko, si Peter. O, diba? Yan naman ay talagang tiga Forbes. So, dapat dito siya tumutulong sa atin. So, magtulong kayo ni Kuya Edwin, ha? Kayo ang mag-ano. Para naman po masaya po tayo dito sa ating barangay. So, una tigit, huwag sana magsawang sumuporta sa mga proyekto ng barangay at ng SK para sa atin, dahil para sa atin po talaga yan. Pangalawa, haba-habaan po natin ang pasensya, laliman ng pag-iintindi. Ang gusto po natin, maayos na laro lang. Pwedeng medyo, syempre basketball eh, diba? Pero paglabas ng court, wala na sanang karugtong yun. Swerte nga po kayo, hindi ako ang nagpapalaro. Kasi nung ako po nagpapalaro, pinatitigil ko talaga o may pinauuwi po ako pag ayaw sumunod eh. <laughs> Pag matigas ang ulo. Pero alam ko naman ito, ilang taon na rin natin ginagawa. So alam ko maayos naman natin maitatawid. Ang hiling ko lang, kung meron sa inyo may nararamdaman ng kahit konting pagbabago sa katawan, huwag po pilitin, magsabi po agad. Ayaw po natin na magkaaberya po tayo sa liga. Meron naman naka-standby, SK, ang naka-standby naman, Mikey, para nang sa ganon, meron tayo parating nakaalalay sa inyo pagdating sa kalusugan. Ang gusto po natin, umayos ang kalusugan eh. Huwag po sanang magkaroon ng kahit na anong aberya. At sana after nito, pag nagkita kayo sa kalye, sa kapitbahay, diba, nadadagdagan ng mga kaibigan nyo, friends nyo na yan lahat. So muli po, maraming salamat sa ating SK, sa ating mga commissioner. Nagulat ako, Larry, nandito. Nagulat ako dun, ah. Sa kalagitnaan ka pa talaga tumayo, Lara. Para makikita ka, magsimula kita.
Sige po, so good luck and congratulations SK, congratulations sa ating barangay. Good luck po sa inyong lahat. Ingat lang po sa laro. Magandang gabi po.